Abot daw ng mahigit isang daang libo ang gastos sa gamot sa operasyon ng anak ko. Kailangan na daw gawin, kundi isang atake lang, baka ikamatay na niya.
Kaso, alam niyo namang maliit ang budget ng barangay. Hindi kayang i-afford lahat. Sulat na lang tayo sa ibang politiko.
Sige ho, ano ba kailangan gawin?
Salamat po.
May balita na po ba?
May additional requirements pa pong hinihingi.
Ang dami pa palang kailangan.
one hundred oh five lang po lahat.
Wala pa rin ho eh.
Ha? Lagpas na po ng isang buwan yun eh.
Kailangan, kailangan na hong maoperahan ng anak ninyo.
Ah, balik ka bukas ha.
Aling Tessie, tatlong fried chicken po yung hita.
Mm. Sige ho.
Kumusta na po pala yung anak niyo?
Hindi na siguro maoperahan. Sobrang laki ang gastusin eh, hindi ko kaya.
Kaya yan, Aling Tessie. Tiwala ka lang.